Dito sa Ames, Santa Maria, Bulacan. Yan. Yun, nandito na kami sa bahay ng mga sakto, alas otso. Yun, dito na kami sa service road, no mga kaobs. Mili uli kami sa Santa Maria, Bulacan at chicharon ng mga kaobs. Yun, mamimili uli kami, no. Uh, mga kaobs sa ano, sa Santa Maria ng chicharon kasi yung nabili namin nung ano, nung, namil, nung napamili namin nung Sabado, ubos na. Para sa Sabado mayroon stock uli. Si sarado para alanganin na kasi pag Sabado pa kami pupunta. Kaya yun. Ngayon kami mamimili. Oras eh. Init, grabe. Ang init. Tagal pa ni misis, dito ko na siya hintayin sa Sampaloc. O mamaya pag-uwi natin. Biyaya ko. Init pa naman, grabe. Mili uli kami sa Santa Maria, Bulacan at chicharon ng mga kaobs. Ang oras alas dos. Yun, dito na kami sa service road, no mga kaobs. Yan, N L E X yan dyan sa kaliwa. Medyo traffic na dyan sa N L E X yan. Medyo traffic na. Ang labas namin dito ng mga kaobs sa may Marilao, sa may Lias. Tapos kakaliwa kami para makalabas kami ng MacArthur. Ayan, traffic dito sa may Kawayan.
Dito yung traffic. Ayop.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Lamig. Sobra. Pag uwi, walang traffic. Dito yung traffic. Sa may kawayan. Bagal pa. Yun, nakago din. May kawayan toll gate. Yun lang.
Ito na kami sa ano, nandito na kami sa Marilao na mga Cubs. Ito sa Lambagin Street, ah, Lambagin, Orlias. Kakaliwa tayo dito para makalabas tayo ng MacArthur. Ay, grabe rin pala traffic dito. Ah, Lias, Marilao. Traffic din ang hayop.
Doon na sila.
Eh, inabot natin kaso wala naman. Dito na lang talaga tayo sa Ames.
Ay,
Yan, dito sa Ames.
ang tanong mo, may, wala naman na yata yun.
Di, tanong mo lang. Yun, balik ulit kami dito ng mga kaobs sa Santa Maria, Bulacan. Kasi yung pinamili namin nung Sabado, na o, Linggo, na ubos na. Kaya dito uli kami. Dito sa Ames, Santa Maria, Bulacan. Yan. Ames. twenty pesos. Ha? Yan, twenty pesos. Ha? Tingnan mo lang din. Nasa sa kabila. Kasi naubusan dito ng ano, dito. Tayo na lang natin. Ayun na, ayun o. Suka. Yun.
Tapos yung kanin sa
Yun, hinintay pa namin to mga kasama kasi galing pa tong pabrika. Galing sa factory, hinintay pa namin. Kararating lang. Eh, may dadaan. Ang oras natin, five forty. Yan, ang binili namin. Yung isa may laman, yung isa wala. Akin na nga to. Hindi ko sa ano. Kasi may suka pa. Kasi naman siguro to. Kasi na yan.
Tapos bumili na rin si Macy ng suka. Ayan. Ay, hanggang linggo na to. Sana namang ilaw. Umilaw na kanina, namatay na naman. Dilim na ito. Kaya? Sige lang. Ups. Ayun, pauwi na kami. Ng mga kaangkas. Oops. Ge. Ha? Sige. Okay ka na dyan? Ayun, let's go na. Dito kami bumili sa Ames. Siguro kung pinuntahan natin man, nakalis na tayo. Nakabalik na tayo kung pinuntahan natin. Yung plastic? Ayun, naabot na tayo ng traffic. Gagabihin na kami nito. Aga namin pumunta, kaso naubusan kasi.
Yun, nandito na tayo sa Bocaue exit na mga kaobs. Sana di ganun traffic para malamang makauwi kami na ito mag alas otso. Hindi na ako makakabiyahe nito sa angkas na mga kaobs. Wala, anong oras na, alanganin na. Pero kung nakalis kami doon ng mga alas kwatro, yun mga alas sais, nasa bahay na sana kami. Or bago mag alas sais. Eh wala, anong oras na kami nakalis sa Santa Maria? five forty. Buti na lang, di ganun traffic dito sa Bocaue exit. Yan, Bocaue exit. Sa
Nakapatong sa yung sako.
yung suka?
Ha?
Yung suka? Ah, nabigatan kasi si misis na mga kabs sa suka. Eh, nakapatong pala sa ano niya. Kaya okay lang. Ah, bilis-bilis na natin. Para kaso di kakayanin to ng ano, isang oras kalahati. Ha?
Rush hour na.
Kaya nga, eh, kung nakaalis sana tayo kanina alas kwatro. Kung nakaalis alas kwatro sa bahay na ganito, nasa ala-, bahay, nasa bahay na tayo kanina. Ayun, nasa, kararating lang natin. Alas sais. Wala eh.
Ano, pang
Papasok pala ng Lias, traffic na. Yun, nandito na kami sa ano, Petron Batasan mga kabs. Pagas muna kami. Haba ng pila. Haba. Ampid na lang tayo kahit mahal. Ay, naku, haba ng pila. Yun, dito na lang kami nagpagas ano, no, mga kabs, sa Petron Ampid. Mahaba kasi pila dun sa ano, sa Petron Batasan.
one fifty. Unleaded. Yan mo, one fifty. Ayun, nandito na kami sa bahay ng mga sakto. Alas otso. Hindi na kakayanin, may pasok pa bukas.